So dito sa amin, ang tawag namin dito, ay itong pagkaganitong garden, ang tawag namin ito ay baol sa Bisaya. Pero sa Tagalog ito ay taniman or sa English garden, no? Pero sa Bisaya ang tawag namin baol. Kapag nandito tayo ngayon sa baol, na kung saan itong mga kuwan natin, mga tinatanim dito ay um, beneficial para sa tao, beneficial din sa mga alagang hayop. No, tulad dito, meron tayong mga kamote na pwede natin makuha panggulay yung mga ano niya, talbos. No, konti lang to, pero sakto lang panggulay sa bahay kapag bumibili tayong isda. No, meron tayong mapagkuhanan ng mga panghalo doon sa isda, no, pang tinola. Tapos ah, itong mga kuan, mga talbos ng kamote kapag mga sira, hindi rin natatapon. Pwede natin siyang i, ano, pwede natin siyang ipakain sa mga alagang hayop, no, sa baboy. At nandito rin yung mga mais. No, halo-halo yung mga tanim dito. May mais din, yung bunga ay pwede nating pagkain ng tao, no? Tapos pwede rin natin ipakain sa mga alagang hayop. Hindi na tayo bibili pa ng napakamahal na mga feeds. So ayan, may mais, tapos meron din tayong gabi. Ngayon naman punta tayo dun sa mga alagang hayop namin. Bibigyan natin sila itong yellow corn muna. So dito ko na binibigyan. Oh, medyo ayan, no, kahit mais, murong mais yung binibigay ko sa kanila, ay ayos na ayos pa rin. Yan, ang bilis nilang maubos. So, ayan. Ang bilis nilang nauubos yung mais natin. So ito, hinaluan ko rin ng King's Vita Plus. Kaya pansin nyo, medyo namumuti. Dikit pa rin yung King's Vita Plus. Kahit na isaboy ko, ay okay na okay pa rin. Pero okay din na medyo basahin natin konti. Oh. Yan, ang bilis nilang nauubos yung mais. Dati medyo naninibago rin sila dito. No, medyo mahina pa rin silang kumain ng mga mais. Pero habang tumatagal, nasanay rin sila. At sa ngayon, ayan na, talagang gustong-gusto na nila, paborito na nila yung mais. Eh, tamang-tama lang din tong mais para doon sa mga breeders natin. No, yung mga manok, mga pabo. Pero kung gusto natin yung nangingitlog naman palagi, palagi, yung mga layer, laying feeds naman ang maganda doon. No, pero itong amin kasi, medyo nagpapahinga yung iba. So, mas okay na itong mais. So, ayan. Oh, ang bilis nilang naubos. So, ayan, oh. Ayan. Nasa ko para dikit na dikit.
So ayun, okay. Ganyan kalakas kumain ng mga alaga natin dito ng mais. So, napakalakas kumain ng mais. Ubos nila agad. Mais con yelo. Ay, tiga. May mga balanghoy din kami. May isang part kami dito na purong balanghoy. Medyo nandun lang sa kabilang area. Medyo malayo dito sa bahay. Ang ginagawa namin sa balanghoy naman, binabalatan namin yung isang side lang, tapos nilalagay na namin dyan sa loob. So yun na yung kanilang tinutuka-tuka, binabalik-balikan nila. Dito naman sa kabila, ito may alaga ring mga biik. Ang kapatid ko, biik. Oh, may mga biik din siya dito. Uh, ayan yung mga pabo natin. No, ayan, ubos na ubos na nila yung mais. Pero mukhang gutom pa rin sila. So sadya yan, para mamaya paglabas ay malakas pa rin ang kanilang pang pangingain sa labas. Ito naman, may sisiw tayo dito. Oh. Yan, sasabuyin din natin yung konting feeds. Ito naman yung mga pabo namin, mga sisiw. Kumusta? Wala bang nabutas? So, ang binabantayan ko dito ay sana walang nabutas yung kanilang uh, ano, kanilang bahayan, yung yero. Ayan. Para akong binubuli ng mga pabo, sinusundan ako na sinusundan, no? Oh, kasi gutom pa sila. Mamaya, pa, mamaya naman binibigyan din namin lagi yan habang nasa labas. Pero ito kasi kailangan natin pakainin din. Saboy mo na. Kasi pag pumasok ka dyan ay uh, nanunuklaw na nang ano sila dahil ngayon nag-aagawa na. No, so ayan yung mga sisiw natin. Ah, pasok muna ako dito. Ito yung mga sisiw namin ng pabo at manok naman. Ah, so far naman ay kompleto pa rin. No, ah, ito pinabul- pinalibutan lamang namin din ng yero para hindi na mapasok ng daga. Dati kasi suki rito ng daga. Naging suki rito ng daga. Pinupuntahan din lagi ng daga ito. Yan yung tubig din, pinapalitan natin lagi. Lalo na sa ganito, minsan naiiputan nila. Eh, bulati na naman to the max pagka gano'n na ano, may mga ikot yung ating inuman.
So, yung gawain natin tuwing umaga rin dito, pakain sa mga alaga, yeah, ah, sa mga sisiw. Okay. So, yan na yan sila. Ito naman, nakapalibot rin yung screen. Pati sa ibabaw, nilagyan natin ng screen. Para hindi sila agawan ng mga malalaki kasi pag yan sila ay napasukan, abay aagawan yan. O, tulad yan, oh, umakyat yung mga pabo dyan sa taas. Ayan. Tsaka nakalapag lang sila dyan sa lupa. Pero meron ding part dyan na meron namang uh, sahig na kuan, sahig na kawayan, no, para ayos na ayos pa rin ang kanilang buhay. Kahit na umulan, bumahaman, ay meron silang tuntungan. Kaya naman ang ano dyan, mas uh, ang nakikita ko lang benefits din dito eh hindi na ano, hindi na um, nag-aamoy, no, kasi yung mga dumi nila nakalagpak sa lupa, no, tapos ando natutuyo na rin doon sa lupa, no. Kailangan lang dito since naka free range na yan sila diyan, no, parang free range na rin yung datingan nila kasi nakalapak yakap, nakayapak sila sa lupa, tapos may part din na ayan na papasukan ng ulan. Yan, may bubong din doon na part sa kabila. Yan. So kailangan lamang natin mapurga din itong mga sisiw, no, pinupurga din namin yan sila regularly. Pero din dito sa mga malalaki nating pabo, manok, pinupurga din natin. Yun yung ginagamit namin pampurga, yung worms to go. No, worms to go. Nabibili yan sa mga agrivet store, sa mga poultry supply. Ayan, oh. Tulad niyan, yung pabo natin, yan, nag-abang sa ibabaw. Oh, tapos yung iba naman ay nandoon. Oh. Ayan. Pagkatapos lang kumain, andyan na rin sila. Makain na rin sa mga damuhan. Pero dito, ang target pa rin natin, ito since lumalaki na rin yung mga pabo, magpapalawak, papalawakin pa rin natin tong space dito, yung kulungan ng mga itong part na yan. Uh, dudugtungan pa namin yan ng magninet pa kami papunta sa likod, no, para makagala din sila dun sa mga damuhan. Kasi ito, dati nung nilagay ko sila dito, sobrang punong-puno ng damo rin yan. Pero after two weeks, naubos yung damo, no, kasi yun, kinakain nila. Eh maganda na rin na lawak-lawakan natin konti para makagalaw silang maayos at uh, makakain sila ng mga damo-damo sa paligid. Pareho na eh. Ito yung tatay, ito yung nanay, ito yung anak. Pag mukhang spoiled konti, yun yung anak. Na, minsan kasi itong anak nangangagat, malapit sa akin kasi nanghihingi ng pagkain. Uh, ibig sabihin siya yung anak. Kaya special to sila. Minsan pag uh, lumalapit sa kusina, ito nabibigyan. No, binibigyan sila marami kasi dito, habang kasama sila dito kumakain, medyo natatalo sila dahil napakalakas kumain ng manok at pabo habang sila malapad yung mga tuka nila.
No, yan, parang pato, baby, itik sila na medyo pag kumain ay sumisisid, pag ganyan-ganyan. Oh, natatalo sila minsan sa kainan, no? Kaya ito binibigyan namin ng sarili nilang pagkain minsan. So, ayun naman yung mga pabo natin. Actually, madadagdagan na rin yon. Marami na rin tayong nabawas dyan kasi nagkakatay tayo yung mga lalaki pabo. No, so, tapos may nabenta rin tayo. Ito naman yung susunod na dyan. Mga pa, more on pang breeders pa itong mga nandito. Daming nagtatanong, daming nag-inquire sa atin na bibili, bibili, ganyan. So, wala pa tayong maibenta sa ngayon kasi nga kulang pa. No, mangilan-ngilan lang yung ating nabenta dyan lang sa kapitbahay. Isa, tatlo, ganyan. So, kaunti pa lang. Hindi pa natin kaya yung mara, yung ano, yung mga bumibili mula sa malalayo. Hindi pa natin makukuhan, ma-cater. So, ayan o. Sa ngayon kasi parang libangan pa lang natin itong mga alaga natin kasi kaunti lang. No? So, ganyan lang. Pagka nag-alaga, enjoy lang natin. As long as meron tayong, halimbawa kung nag-feeds tayo, dapat may budget tayo pang feeds. No? May other source din tayo. Kaya dito, tulad nito, halimbawa mag-farming ka, tapos iasa mo lahat dito. Hindi pa talaga kaya. Ano na kung ganito lang. Hindi pa kaya. Eh, ang, may iba pa kaming source na kailangan para mapadami sila. Siyempre, na bumibili tayo ng feeds lagi, sa mga patuka. Eh, buti na lang, nandyan yung mga alaga rin naming baboy. Actually, sa baboy talaga, mas doon kami nakuha ng mas maraming uh, uh, income, no, sa baboy talaga. Saka yung baboy rin ang umalalay sa iba pang mga alagang hayop. Kasi sa baboy, yun yung paraan namin, nagtatanim kami, tapos yun yung main na pagkain sa mga alagang baboy. No, sa, so hindi tayo masyadong map, napapagastos pagdating sa mga inahing baboy. Kasi dito, more on inahing baboy yung alaga namin, wherein pwede naman bigyan ng mga natural na pagkain. No, so yun naman yung mga na-share din natin sa iba pang mga vlogs at sa mga susunod pa nating vlogs, share natin ulit, mag-update tayo nun. So ayun o, yan yung aming simpleng paraan din dito sa bukid. At sana ay uh, nakapulutan nyo ng ideya ang uh, pamamaraan namin na uh, kahit papaano ay uh, sa tingin namin, yung mga naging experience namin ay dito ay sinishare din natin. Although hindi naman tayo perfect, hindi naman one hundred percent na na-perfect natin ang mga bagay-bagay dito. So, pero uh, yung uh, mga learnings, mga karanasan, yung mga mga pagkakamali ay marami na rin tayo na pagdaanan na dito ay gusto ko rin i-share sa inyo, no, dito sa live at sa mga video uh, nandyan. Depende kapag meron kami napapansin na problema, mga challenges, hindi lamang purong uh, success lamang ang pinapakita natin, maging yung mga challenges dito ay sinishare din namin para mas ma-aware din yung mga nais din mag-umpisa, no, at uh, nais na mag-alaga ng mga hayop. O, para sa susunod, kahit papaano ay hindi na natin madaanan yung mga ganong sitwasyon. Or minsan kung madaanan man, medyo may idea na tayo kung ano mga susunod natin gawin na hakbang. So ayun o. So sana ay nakapulot kayo ng idea dito sa ating topic ngayon. Maraming salamat pong muli uh, sa inyong lahat. Uh, thank you for watching po. Happy farming po.